So what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss. And follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara, let's go! Ano yun doon? Ang malayo na isip mo ah. <laughs> Ganda natin dala mo na to ah. Ano to? Ilang months na to Kuya Don? Ha? 2 years old na. Doberman. Yun. Proven na ba to?
Virgin pa, virgin.
Virgin pa, yun. Ganda, ganda quality oh. Magkano to Kuya Don?
Sa 25 asking.
25,000 asking. Negotiable pa. Yun. Doberman, yan. Hihintay na lang mag-hit to, no? Ano, ganda oh. Ang kintab ng balahibo oh. Yun, sa... Ano pa dala mo ba? Kasi English Bulldog na to?
Ayan po ang English Bulldog natin na alam ko hindi pa ito proven.
Ah.
Virgin pa rin.
Ah, virgin pa.
Ayan, 1 year mahigit.
Ah.
Bigyan na lang natin yan ng, alam mo, ipapil po yan. Bigyan na lang natin ng 15.
Ah. 15 na lang. Yan, English Bulldog. Yan. Babae. Yan.
Meron po tayo dito mga budget meal na puppy. Ito, Rottweiler siya.
Ah. Ito, Rottweiler oh.
Rottweiler, bibigyan natin ito mga 6K.
6K na lang. Yun.
Tapos dito, 3K po.
Murang-mura na to. Etong Belgian, 3K na lang.
Apo.
Ito, murang-mura na to. Oh. 3K na lang. Una na lang kayo dito.
Standard Belgian, gagawin na lang po, papakainin, papalakihin.
Yun. Alaga na lang. May guard dog ka na.
Apo. Tapos sa bully natin, American Bully.
Ito, taba ah.
Sa American Bully natin, hindi pa rin nanganganak.
Oo. Oo.
Bibigyan na lang po natin yan ng 22K.
Yun, 22K na lang quality. Ilang months na to, boss?
Yan po, may papel po yan, mag-going to year.
Ah. Going 2 years. Yun.
Tapos meron pa po tayong corgi dito na 5 months, lalaki.
Ah.
Bigyan naman po natin ng 20K, kompleto na po bakuna.
Ayun, 20K, Corgi. Yan, ganda oh. Tara na, Chihuahua.
Chihuahua natin, dito 5K, tapos dito 7K.
Ah. Ah. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Kuya Don, DM lang kayo sa FB niya.
Apo, sa lahat po ng mga PM lang po. Thank you po.
Thank you, Kuya Don, ha. Good morning, Boss RK.
Good morning, kuya.
Long time no look, ha. Happy Father's Day.
Happy Father's Day po, kuya.
Yan. Update tayo kay Boss RK dito sa Grotto Pet Market.
So, ito na to kuya, ito yung mga pag natin. Yan.
Ah, ito, yung mga pag ni...
Meron tayo dito ano, male and female.
Ah.
Ayan, ito yung lalaki natin, medyo mas maliit.
Ah.
Ito yung babae natin.
Ito yung mga babae.
2 months old. Ito, ang asking namin dito po, ano na lang to, 12,000 na lang po sa ating mga pag.
Ah. 12,000 na lang.
12,000 na lang po.
Ulit, oh.
Na-correct kayo sila, kuya, hindi luwag-luwa yung mata, hindi rin sila luwag.
Ah, correct na talaga. Quality. Yan.
Tapos meron tayo dito yung mga siyagotin natin. Dalawang babae po ito.
Husky Abuti. Yan.
Yun. Ganda.
2 months old, may vaccine na ito, tsaka deworm.
Oh.
Ito, ang asking namin dito, 13,000 lang po. Ay, 12,000 na lang to. Oh, 12,000 na lang to.
12,000 na lang.
Kasi aguti.
Husky Aguti. Yan.
Ito.
Ano yung mga gender nito, boss?
Parehas babae, kuya.
Pares babae. Ito, ganito.
Nakuha ni lalaki.
Yan, oh, quality, oh.
Aguti lang yan, mga import line po yan.
Yan. 12,000 na lang, boss.
Tapos meron tayo dito, kuya. Ito yung ating mga ano. Ito, jumbo chow chow natin.
Ito, ang gaganda, ah. <laughs> Ang taba, ah. <laughs> Yan, oh.
Dalawa, parehas babae. Parehas babae.
Dalawa na lang naiwan, boss.
Opo.
Yan, oh, puro mga liver nose po, oh.
Mga jumbo to. Never know. Sa ganda ng mukha nila.
Yan, mga jumbo chow, oh.
Taba. Yan. Ito, ang asking po namin dito, 13,000 na lang po.
Oh, 13,000. Yan.
Mga jumbo yan. Kaganda ng mukha.
Ang tataba, oh.
Solid yan.
13,000 na lang.
Makulit pa.
Yun.
Tapos meron ako dito. Ito yung ating mga bagong batch na golden.
Ito, ang gaganda, mga golden retriever, ah.
Puro, puro lalaki.
Yun.
Ito yung light. Ito medyo slight yung
Ito light, ito yung medyo dark. Yan, maganda.
Kakamukha lang naman sila, tataba. Mga big bone po to. May vaccine na to siya.
Magkano rito, boss?
Ano na lang to? 13,000 na lang din po. Oh, yan.
13,000. Ilang months na to?
2 months old pa lang, kuya.
Yun to.
Tatabaan yan, flat daw. Apat.
Cute, ah.
Tapos sa naghanap ng female na golden, meron pa ako sa bahay, female na golden retriever. 3 months na siya. Then 10,000 na lang yun para mareho mo siya.
Yun.
Nag-iisa na lang.
Yun, unahan na lang doon, mga boss. Email pa yun.
Opo, 10,000 na lang yun.
Yan, visit lang kayo sa page nila, Boss RK. Yan, apat yan, mga boss, ha. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss RK, PM lang kayo sa page ni Boss RK. Yan. Thank you, Boss RK, ha.
Thank you, kuya.
Yan.
Pala yung TikTok account mo muna.
Morning, Ate Emily.
Good morning, Kuya Jake.
O sa boy boy.
Okay naman yung buhay natin. Siyempre, shoutout ko pala yung nakabili ng sitio sa kanya sa Buhawi.
Yun.
Maraming salamat. Siyempre sa'yo, Kuya Jake. Maraming salamat.
Ayun, shoutout sa nakabili ng Shih Tzu kay Ate Emily.
Siyempre. Kaya thank you, Lord. Maraming salamat sa'yo palagi.
Yun.
Kaya Kuya Jake, yung German Shepherd natin ang kaganda, oh. Lalaki na lang po available, ha.
Ah.
Bigay na lang natin na 2.5 na lang. Wala nang 3K.
Yun, 2.5 na lang.
Piraso na yan. May mga deworm niya, Kuya Jake, ha.
Ah.
Ito yung Golden Lab natin, isa na lang babae. 2.5 na lang din, Kuya Jake.
Yun, 2.5 na lang.
Maganda, 3K yan, 2.5 na lang.
Yun. Ito, ang dami dala ni Ate Emily.
So, mga full mastiff, Kuya Jake, apat na piraso yan, ha. Full mastiff Labrador.
Ah.
Mixed breed lang po ang mga tinda ko, ha.
Ah.
Ito 2.5 na lang, Kuya Jake, yan. Bali, apat na piraso po sila.
Yun. Bali, apat na piraso.
Yan. Meron din tayo dito, Kuya Jake, mga pom spitz.
Yan.
Yan, mga pom spitz natin.
Ito, mga foam spits.
Yan, ito 2,000 lang po. Yan. Mga maliliit na lahi natin Pomeranian Japanese.
Yan, sa mga naghahanap.
Tatlong piraso.
2,000 lang. 2,000 lang, oh. Murang-mura na kay Ate Emily.
Lemon din natin, 2.5 na lang.
Budget me lang.
Yan, paunahan lang, Kuya Jake. Siyempre, maraming maraming salamat sa iyo. Yan, mamaya mag-live ako sa TikTok ko.
Yun, abangan nyo. Anong oras, Ate Emily?
Mamaya alas 7.
Alas 7. Yan.
Thank you, Kuya Jake.
Thank you, Ate Emily, ha. Yan.
Good morning.
Good morning, Kuya Vince.
Good morning.
Happy Father's Day.
Thank you. Happy Father's Day din.
Yan, happy Father's Day kay Kuya Vince.
Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay.
Yan. Tsaka sa lahat ng mga tatay. Yan. Ito, ano to, Kuya Vince?
Okay, ganito.
Belgian.
Belgian, lalaki na.
Yan, ito laki.
Ano? Yan, laki oh, solid oh.
Lalaki, 2 months.
Lalaki. Magkano to, kuya?
Mabigay ko lang ng 6,000.
6,000. Ay, ano ba? 6,000 na lang. Ito, murang-mura no. 6,000 na lang to, oh, Belgian yan mga boss. Yan, lalaki pa.
Ito, German Shepherd.
Ito naman, German Shepherd.
Mga German.
Magkano rito, Kuya Vince?
Yan, going 4 months, parehas babae. Working line. Ang bigay ko is 12 lang.
12 na lang.
Negotiable pa.
Yun. Ito, ano to?
So, Dachshund.
Russian. Yan.
Yan, Dachshund ko, bigay babae, 3 months. Going 4 months, bigay ko na lang ng 4-5 na lang.
4-5 na lang. Ito, una na lang kayo dito. 4-5 na lang, Russian, no?
5 na lang yan.
Ito, ano to, Kuya Vince?
So, kunin na yan.
Ah, sold na to.
Oo, sold na yan.
Shoutout sa nakabili.
Yan.
Ito naman.
Meron tayo mga husky. Yan, ganda naman.
Ito, mga husky, ganda, oh.
Blue eyes.
Blue eyes, oh.
2 months old to, magkapatid yan dalawa.
Ah, magkapatid to. Yan.
Yan, oh, blue eyes din.
Ito, blue eyes din, oh.
Babae, parehas, 2 months.
Babae, parehas. Magkano rito, Kuya Vince?
White, ano, ang tatay niyan, import line galing Thailand.
Ayun.
Yan, bigay ko ng ano, ng 12.5, negotiable pa.
12.5, negotiable pa. Ayan, blue eyes yan.
Parehas babae.
Import pa yung tatay galing Thailand. Yun. Ito naman, Golden Retriever.
So, Golden Retriever. Yan, 3 months old. Ayan, dalawa sila dito.
Dalawa sila. Ayan.
Babae, lalaki.
Yun. Magkano rito, kuya?
Ayan, bagsak presyo, bigay ko na lang ng 9 na lang.
Ito, 9,000 na lang. Una na lang dito. Dalawa na lang, oh.
Male and female.
Yan. Male and female. Golden Retriever. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Vince.
Ito, message lang po kayo sa akin sa page ko tsaka sa contact number ko. 0967-470-1752.
Yan, si Kuya Vince.
Yan.
Thank you, Kuya Vince, ha.
Maraming salamat po. Happy Father's Day po sa lahat.
Good morning, Ma'am Maria.
Ay, good morning po.
Ayan, update tayo sa Lucho Kennel kay Ma'am Maria. Yun.
Marami tayong available, kuya.
Yun.
Meron tayo dito.
Ano to, ma'am? Ano, chow chow.
Chow chow na cinnamon color.
<laughs> Ang cute, ah.
Opo, bear type.
Ayun, oh. Cinnamon color na chow chow.
Oh, meron din tayong cream. Kapatid niya, hindi ko lang dinala.
Ah, may cream din yung kapatid niya.
Oo.
Ang cute, ah, parang teddy bear, oh.
Yes po, bear type. Dito kuya, bigay ko po. Ito ay lalaki.
Lalaki.
Bigay ko ng 11.5.
11.5.
Meron pa daw cream ang color niya, pero nasa bahay ko.
Ah. Ano gender nun, ma'am?
Lalaki din po. Puro lalaki.
Lalaki din. Ayun, puro lalaki.
<laughs> Opo.
Yan, ang cute niya, parang teddy bear.
Mga blue tang pa yan, kuya.
Ayun, legit yan.
Ay.
Chow chow, blue tang. Yan.
Matatapos ang yes, meron tayo dito. Chihuahua.
Chihuahua. Yun, ang cute ah. Choco, no?
Opo. Choco color.
Ah.
Choco tan po.
Yun, Choco tan.
Ito ay babae.
Ang bait ah.
Ayan, oh.
Kulit.
Ang kulit, oh.
Kuya, oh, super kulit niya.
Napaka-cute, oh.
Opo. Dito sa Chihuahua natin, kuya, bigay ko ng 9,000, female po.
Yan. Female.
2 months old.
Yan. 9,000. Ganda pa, oh.
2 months and 2 weeks. 2 weeks.
Ayun. Ganda, oh. 9,000. Chihuahua. Ayun.
Kuya, meron tayo dito ang Great Dane.
Ah, ito, Great Dane.
Hindi ko nalabas, ang laki.
Oo.
Dito po, female.
Ah.
2 months old.
Oo.
Tapos po, may vaccine, may deworming din po. Ayan, bigay ko po ng 18,000.
Hmm.
Merle ang color. Dito sa kapatid niya na black.
Ah. Oh, ito yung kapatid niya.
At ang laki nito eh, oh.
<laughs>
Oh, yan, black po yan, kuya.
Ah.
Bali, same price, 18,000. No PCCI po.
18,000. Ito, lumalaki ito ng malaki pero mabait siyang aso.
Grabe, opo.
<laughs> Yun.
Tapos, kuya, meron tayong mga Frenchie.
Ito ang cute ah. Parang si Kimpoy ah.
Opo. Opo, ito ay lalaki.
<laughs> Ah.
Ito ay babae. Oh, yan dito, kuya, bigay ko po ng 16,000 any gender po.
Ayun. Any gender.
Opo.
16,000 quality na French Bulldog. Ayan, kamukha ni Kimpoy.
Yes po. Yes. Tapos meron tayo dito, ang ganda ng upo niya, oh.
Ayan. Ito mga Rottweiler oh. Kataba ah.
Opo. Puro ano to?
Ayan.
Ito lalaki, ano?
Ito lalaki.
Oh, lalaki yan, yung malaki ang ulo.
Ah.
Tapos ito babae.
Ah, ito yung babae. Magkapatid yan, ma'am?
Magkapatid sila.
Yun.
Diyan, kuya, bigay ko po ng 17,000 sa babae, 16 sa lalaki.
Ah. 16 sa lalaki.
Tapos meron tayo dito, ang ganda ng bully natin, oh.
Ito, ang ganda na itong bully na to ah. Merle pa.
Opo, sa Merle, Lilac Sky Merle natin, na bully.
Hmm.
Diyan, kuya, bigay ko po ng 25,000, may papers na po, tapos complete vaccine.
Ayun. May papers pa. Ayan, pogi.
Yan.
Yun. Ito, ang ganda na ito ah.
Yes, kuya. Dalmatian natin, natutulog sila.
<laughs> Ayun, isa na.
Medyo madungis lang.
Ganda na yung spot niya. Ayan.
Labas lang ako ng isa.
Yun. Apat yan mga boss.
Oh, sa Dalmatian natin available male at female.
Ah.
Ayan. Ano po, 2 months old, may vaccine, may deworming po.
Ah.
Dito kuya, bigay ko po ng 10,000, any gender na po.
Ayun, any gender, 10,000 ang isa. Ayan, Dalmatian. Ano, ang ganda oh.
Ang ganda ng spot niya, Australian light.
Nasa pelikula yan, 101 Dalmatian, no?
Yes, 101 Dalmatian.
Yun.
Tapos kuya, meron pa tayo dito, bully.
Ah. Ah.
Ito po, bigay ko na lang ng 18,000 lalaki.
Papasikat ka, ma'am, oh.
Oh, 5 months old na yan, pero ang liit lang niya.
Ayan. Ah, oo, compact lang lang.
Oh, compact lang siya. Mga ano po, exotic.
Exotic.
Oo. Ito po, bigay ko ng 18,000 na lang.
18,000. Ito, maganda tong iwok sa, ano.
Yes! Naku, napakaliksi!
Ayan.
Sobra.
<laughs> Yan, ano.
Meron pa tayo sa bahay ng mga golden retriever. Sa golden retriever ko po, may papers po siya. Bigay ko po ng 17,000. Tapos meron din tayong husky doon. 13,000 na lang po. Iniwan ko din yung Cocker Spaniel. Ang dami na kasi.
Ay, oo, yun.
Si Cocker Spaniel ko po, drop ko po ng 20,000.
Ah.
Complete vaccine with PCCI na po.
Ah.
Yun.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Maria, PM lang kayo sa FB niya. Tsaka sa number niya, contact niyo siya.
Thank you po.
Thank you, Ma'am Maria. Yan. Morning, Ate Rose!
Good morning!
Kumusta mo, buhay?
So, okay naman.
<laughs> Ito, mga Golden Retriever.
Kumakain na mga golden.
Naka-break time, ha.
<laughs> Yun, magkano?
Babae ko sila. Ayan, mga ano to, 17,000 puro babae.
17,000. Yan. Pares babae.
Yes, parehas babae.
Magkano siya rito, Ate Rose?
17,000.
Yun. Ito naman.
Ito naman, ina-out ko ng 13,000. Babae din.
13,000. Oo, babae rin.
Yes. Mga kumpleto na yun sa bakuna.
Oo.
Ito, may corgi tayo dito mga ano, 10 months may get.
Ito, mga corgi. Yan. Oo.
Ay, mga 11 months na nga ata eh.
Oo.
Tapos ito, 6 months.
Ito, kamukha ni Boy Boy.
Oo. 6 months to.
Ito, ganda oh. Quality oh.
Female.
Magkano ito, Ate Rose?
With papers to guys. So, bigay natin sa kanya is 25. Dito sa mga dalawa.
25K. Ah.
Hindi sila magkapatid. Pwede yung pares to.
Ah.
Lalaki, babae.
Lalaki, babae.
Yan, 22 negotiable. Pag dalawa, pag-usapan natin yan.
Yun. Ito naman,
At ang ating, ano, Aguti line. Ayan.
Agotilay na husky.
Nagbuto guys.
Laki ah.
Huli na nga eh.
Ayan ah.
Ayan ah.
<laughs> Sobrang laki.
So, bigay natin sa kanya is 12K, negotiable pa.
12K, negotiable pa. Agoti line.
Yeah.
Yun.
Kompleto na rin sa bakuna. Ito, updated na.
Complete vaccine na.
Oh, tignan mo, ang bilis kumain, oh.
Ito, ang gaganda ah. Sold agad ah.
Naubos agad eh. May mga tiyan eh.
<laughs> Ayan ah.
Ayan, mga Jack Russell natin.
Mga Jack Russell.
Ayan, updated sa bakuna. Bigay natin sa kanila is 7K.
7K.
Negotiable.
Negotiable pa. Yun.
Yes. Yan lang available natin, guys. Ayan sa shop natin sa Ate Rose Pet Shop sa IBP Road. Ayan, always open po yun.
Ah.
At pwedeng-pwede po tayo mamigay ng freebies.
Ayan.
Ayan.
Ayan sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Rose, PM lang kayo sa FB niya.
Yes.
Yun. Sige Ate Rose ha.
Haggard na ako, guys.
<laughs> Agardo Versosa na si.
Naglinis kami, kararating lang. Naglinis pa, nag-ano pa.
Yun. Thank you Ate Rose ha.
Haggard na.
Ano si Boss James?
Ay, no. Ano yun? No, nangungumpanya yun.
Ano ang kampanya?
Ay, sige, Aris ang nandito.
<laughs> Nagmamarites ha. <laughs> Morning Boss Din.
Good morning po.
Ito, update tayo kay Boss Din dito sa Grotto Pet Market.
Po, long time no see.
Yun.
Ah, sir, meron tayong mga ano, mga bear type na poodle.
Ayun, mga bear type na poodle. Ganda na ito ah.
Yes, lahat yan, maganda.
Ayos ah. <laughs> Ano gender nito, Boss Din?
Puro lalaki po yan. Ito.
Puro lalaki.
Oo.
Yan, ang gaganda oh. Ayan oh. Magkano yung rito, Boss Din?
10.5 na lang.
10.5 na lang.
12.5 benta ko, bigay ko lang 10.5.
Ganda oh. Yan, 10.5 na lang.
Puro lalaki yan, sir. Tingnan mo.
Puro lalaki. Ito magandang pang-future stud, no?
Oo, lahat yan, sir.
Ah.
Mga pa isa. Mga bear type yan, sir.
Ah. Yun, ganda oh.
Tama naman, no?
Solid ah.
Ataw, di ba?
Lalo pag naarawan, oh.
Oo, di ba?
Yan.
Oo. Oo.
Yan. 10.5 na lang to, boss.
Yes, sir.
10.5 na lang. Yan.
12.5 dapat eh. Bigay ko ng 10.5 para mabilis.
Yun, baksak presyo na kay Boss Din ah.
Yes po.
Yun.
Ito pa isa, oh.
Yan. Ito, ganda rin ang kulay nito, oh.
Oo, sir. Gulay kape. Kasi may gatas.
Yan. Yan, pag naarawan, oh, ganda, oh.
Di ba?
Yan.
Ito may mga mukha. Maganda.
Yan, solid.
Solid yan, sir.
Ganda, oh.
Malikot na kamukha eh. <laughs> Galaw na galaw ang ulo eh.
Yun.
Mga
Ito naman, boss, mga choco na, ano, teacup. Ay, ano, mga teacup na toy poodle.
mga teacup yan. Oh, mga teacup yan, sir.
Ito sa mga naghahanap ng teacup toy poodle, meron si Boss Din. Yan, choco ba? Ano, ano gender nito, boss?
Pareho lalaki rin.
Ano, sobrang liit niya, no?
Pareho lalaki. Oh, maliliit lang to, sir.
Ano?
Imported parents yan. Imported ang parents.
Imported ang parent.
Eto, medyo mataas bigay ko rito, sir, mga teacup.
Magkano yan, boss?
15K.
15K. Yan, sobrang liit lang.
Oh, asking price po. Pero negotiable yan. Tingnan nyo difference, ha. Tingnan nyo difference.
Ayan, oh. Yan, sobrang liit yan, mga boss, oh.
Diba? Kita nyo akong difference.
Yan. Kasyang-kasya sa bag nyo yan. <laughs> Sobrang liit.
Dalawa yan, sir.
Ito, ano gender nito, Bastin?
Lalaki rin po eh.
Lalaki rin.
Lahat sila puro lalaki.
Ito, magandang pang future stud, no?
Pure choco, sir.
Ayun. Panak mo na ba yan, boss?
Yes, sir.
Ayun, panak pala ni Boss Din yan.
Possible ano yan, sir? Mag-choco phantom.
Ayun.
Possible mag-choco phantom.
Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Din, PM lang kayo, o kaya tawagan niyo siya.
Opo. Meron pa ako.
Good morning, Ma'am Jade.
Yes, good morning po.
Kamusta ang buhay-buhay, ma'am?
Buhay na buhay pa naman.
Yun. Outfit check muna tayo kay Ma'am Jade, oh.
Bawal
Wah, naka-Dior si Ma'am Jade, ah.
Ay, ano lang yan?
Yayamanin, ah.
Pang-cook lang.
Mukhang mayaman yan, ah.
Ano ba kung magkano yan? 250 lang.
<laughs> 20K.
Eh,
<laughs> Yun.
wala tayong pang 20K. Mga kapital na lang ako kaysa bumili ako ng 20K.
Yun. Ayan, update tayo kay Ma'am Jade sa Jason Pet Shop. Ito, ang ganda nito, ma'am, ah.
Yes, kuya, meron tayong Thai import.
Quality, ah. Ah.
Babae. Cream siya, pero hindi naman totally cream. Para siyang white, off-white, ganon.
Ah. Ah.
Ito ay triple coat, kuya, teacup.
Triple coat. Yan.
Teacup.
Ano gender niyan, ma'am?
Babae to, kuya.
Babae, ito magandang gawin breeder.
Babae. Kuya, bigay ko na 18.
18,000.
Yes.
Yan, napaka-cute niyan.
18 to. May konting tawad pa yan.
Yun. Ayun, negotiable pa naman yan.
Bulong lang kayo.
May kurot pa yan kay Ma'am Jade. <laughs>
Ito tayong lalaki na white.
Ito, lalaki naman na white. Yan.
Ito naman ay white.
Maganda. Yan o.
Small size naman ito. Hindi to teacup.
Ayun, small size.
Ito ay small size, good for future start, napaka-pogi.
Yan. Ayan, pogi oh. Ito, magandang pares dito oh.
Bigay ko to ng ano, kuya, 16. Yes, pure white.
16,000. Yan, male.
Pure white siya.
Pure white din.
Ito, teacup, babae. Ito, small size nila.
Yan. Ito, magandang pagparisin ah.
Yes, kuya.
Yan. Yun.
Kuya, meron tayong cream.
Ito, mga cream naman.
Ito ay lalaki.
Yan.
Ito ay babae.
Ah.
15 mil lang isa, kuya.
Yun, 15,000. Yan, napaka-cute.
Yes, 15 mil lang isa.
Kapal ng balahibo, oh. Triple coat. Yan, ganda. 15,000.
Meron din tayong orange sable.
Orange Sable. Yan.
Lalaki, kuya, small size. Bigay ko na lang to ng 13.5.
Ah. 13.5 na lang. Yun.
13.5.
Yan, ang ganda ng kulay sa likod.
Sa loob to.
Oh. Yan. Yan.
Kuya, meron tayong teacup, babae.
Ito, tika po, sobrang liit.
Babae to.
Babae naman.
Party color, kuya. Oh.
Ayan, ang ganda ng kulay sa malapit sa buntot. Sobrang liit.
Kuya, bigay ko na lang ito ng 12.
12,000 na lang. Una na lang dito, oh.
Negotiable pa yan.
Take up yan. Nauna na lang kayo dyan, babae pa.
Ayan, meron tayong Chihuahua Merle.
Ito, Chihuahua Merle, ganda, oh.
Chihuahua Merle, Apple Red, long coat.
River nose pa, oh.
Yes, lalaki, kuya. Oh.
Ah, lalaki.
River nose.
Liit lang ng ulo, oh.
Opo, late lang.
Magkano to, ma'am?
Bigay ko na lang ito ng 15.
15,000.
Negotiable pa yan.
Yan, Chihuahua.
Yes, kuya.
Yan, Merle.
Basta wag lang yung presyo mo, hingi na lang.
<laughs> Ayan. Negotiable yan kay Ma'am Jade.
Ayan, kuya, ano na pa rin yung stock natin na?
Oh.
Ito yung may issue natin.
Ah, ito yung may issue sa paa.
Kuya, 12 to nakaraan. Ngayon, ibigay ko ng 8.5 sagad na ako.
Ah. 8.5 na lang. Yan, una na lang kayo dito mga boss.
Triple ko.
Yan, ika-ika lang yan. Yan. Tapos ito, Chihuahua.
Chihuahua natin. 8K na lang, babae.
Yun, 8K na lang, babae.
Kunin niyo na, guys. Ano na to? Magpa 5 months na.
Yan, nag-iisa na yan. Una na lang kayo dyan. Yan.
Ito naman, kuya.
Ah.
Babae yan. Bigay ko na lang ng 15.
15 na lang.
Dito, 11 months na yan, kuya.
Ayun. So, take up na Pomeranian.
Opo, tignan niyo po gano'ng kaliit.
Ano gender niya, ma'am?
Babae pa yan, kuya.
Babae pa, una na lang dito. Magandang gawin breeder, no?
O, ito po lalaki.
Ito yung lalaki. Yan, kapal ng balahibo, oh. Liit lang, oh. Magkano yan, ma'am?
Ano yan, kuya? 16 po.
16,000. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo sa FB niya.
Opo, tsaka Happy Father's Day, Kuya Jake. Pati sa mga subscriber mo.
Yun. Thank you, thank you. Yan. Thank you. Good morning, Boss JR.
Morning, Boss Jake.
Kamusta, boss? Ito, update tayo sa Grotto Pet Market kay Boss JR.
Pa, may available tayo mga Belgian.
Ito, mga guard dog. Yan.
May available ako na dalawa pang lalaki, tapos limang babae.
Yan.
Ito, 2 months old, bigay ko na ito ng 7,500.
7.5 na lang. 2 months old na. Yan, mga Belgian, guard dog. Yan, gaganda.
Tapos, meron po tayo dito German Shepherd.
Ito, ano to, boss? German Shepherd?
Babae.
Ah.
Kaya may papel.
Yun, legit.
Bigay ko dyan ng ano, 17,000.
17,000. Oh, yan. Ito, ano to?
Ito yung Doberman natin, Blue Tan, 4 months old.
Ah. Ah.
Yan, bigay ko ng 12.
12 na lang. Ayun. Dito, boss.
Ayan, 7,500 mga kapatid nun.
Ah, mga kapatid niya to. Yan. Yan, dami palang dala ni Boss JR. Yun.
Sa lahat ng gusto mag-avail ng mga papi natin, kontakin nyo lang ako sa number ko, 0926-3870-267 JR.
Yan, si Boss JR. Teka, Boss JR, ah.
Thank you, thank you, salamat.
Good morning, Boss JC.
Morning, boss. Good morning.
Kamusta boy boy? Long time no look ah.
Oh, long time no look. Okay.
Happy Father's Day pala.
Happy Father's Day din.
Yun, Happy Father's Day sa mga tatay dyan.
Oh, ayan, eto, meron tayong mga, ano nga yan, Labrador, dalawa, English Labrador.
Ito, ganda na ito ah.
2 months, 1 week. Ayan, dalawang lalaki available natin.
Ah. Ah.
Isang black, eto lalaki. Ayan, may wala lang papers to, pero may vaccine and deworm.
Yun.
Bigyan natin ito sa, ano, 15K na lang.
15K.
Oh, quality na, ayan, English Labrador, ayan, big bull talaga.
Yan. Quality yan na Labrador.
Ayan, 2 months old.
Legit yan mga boss.
Oh, isang lalaki, tapos ito pa isang lalaki natin. Yellow cream naman siya.
Ito, ganda.
Oh, yellow cream naman.
Ganda ng kulay, yellow cream na Labrador.
Oh, English Labrador, ayan, malalaki na. 2 months old pa lang yan.
Yun. Lalaki.
Ang lalaki, 15K na lang, negotiable pa.
15K. Yan, Labrador. Sa mga naghahanap ng Labrador, yan.
Oh, tapos meron tayo dito, Chihuahua.
Ito, Chihuahua naman.
Oh, ito with papers to, lalaki rin.
Ah.
May papel, kompleto bakuna to, ha. Bigyan natin 10K na lang.
10K na lang.
Oh, 10K na lang dito. Tapos meron tayong female na beagle, ito, babae, 2 months, 2 weeks.
Ito. Ah. Ah.
Ay, issue lang na ito, may cherry eye lang ha. Pero mawawala yan, ha. Ano lang, at compress lang to, mawawala yan.
Ayun.
5K na lang dito, 5K.
5K na lang. Yan.
Oh, tapos ito, ano natin, Pomeranian na box type, babae.
Ito, Pomeranian na pack type.
Oh, gawin 5 months na, maliit lang talaga, ayan.
Ah.
Box type siya, Pomeranian. Bigay natin dito sa babae, 6K na lang.
6K na lang. Yan.
Oh, may vaccine and deworm na rito, 6K na lang.
Yun.
Ayan, Boss Jake, sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako sa 0910-1339194. Message nyo lang ako kay JC.
Tapos.
Facebook ko, real account ko, Jan Domingo. Message nyo lang ako. Profile picture ko, Golden Retriever.
Yun. Thank you, Boss JC, ah.
Thank you, thank you, thank you, Boss Jake.
Happy Father's Day.
Thank you. Happy Father's Day sa inyo lahat. Sa lahat ng followers ni Boss Jake. Happy Father's Day po.
Yun. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!